Good morning, universe! Good morning, madlang people! Good morning, mga friendship ko dyan! For today's video, isi-share ko na naman sa'yo, sa inyo ang aking experience sa isang, hmm, let's say, scheme. Ponzi scheme. Ponzi scheme. Yun ang tinatawag nila doon. So, hindi ko po alam nung mga panahon na yun <laughs> kung ano yan. Basta, isang kaibigan ko ang nag-refer sa akin. Sabi niya, um, kung gusto mo sumali, hindi naman ako pinupersa. Kaya hindi ko din siya masisisi. Kasi kusa naman akong nag-join dahil inimbita niya ako. Kasi napakadaling kumita. Eh, sabi nga ng asawa ko, too good to be true daw yun. Eh ako naman dahil talagang yung bang wala akong work kasi, eh gusto ko ding tumulong sa kanya na kumita. Pero eto kasi ay yung madalian ba? To sabi nga ang, ng asawa ko, it's too good to be true. Pero sa katigasan ng ulo ko, nag-join talaga ako. So ganito po ang nangyari. Mag-invite ka lang daw, daw, ng dalawa. So bali, papasok ka and then mag- mag-invite ka ng dalawa. So parang pyramiding. Hindi ko pa alam ang pyramiding nung time na yun, kung ano yan. Basta nag-join lang ako. Uh, napakatagal na nito. I think it's almost um, two thousand, wait. Basta, ma- matagal na. eight years ago yata or ten years ago, whatever. So, ito na, nag-join na nga ako. Uh, ang dali ko kasing maengganyo sa mga ganito. Kasi, gustong kumita nga ano, pero easy money kasi ito eh. So, nung nakapasok na ako, mga, mga pinapakita na sila na may nakapag-payout na, kit biruin mo da, ma, mo, nyo naman, nag, mag three times yung pera nyo, so eight hundred fifty dollars, tapos mag three times yun in just a matter of three months. So, nag-join talaga ako. So, nung nakapag-payout na ako, di ang tuwang-tuwang lola, no. Hindi pa kasi nag three months yun, parang six weeks pa lang, nakapag-payout na ako agad. Alam nyo ba, para maengganyo ko talaga si Dave, siya ang pinapa-pick up ko. May picture pa nga ako sa kanya. Ito yung ting! <laughs> Nandoon yung pera. Oo, diba? So, um, kinuha namin sa Western Union yung pera na yun. So, nung naka-payout na kami, ay nako, talagang, alam nyo, hindi humingi ang, ang asawa ko noon.
Ang ginawa ko, binalik ko, binalik ko, nilagay ko ang pangalan ng nanay ko, ng tatay ko, ng mga kaibigan ko, yung mga ganun-ganun. Para lang ma-push ko na naman, eh makapag-pay out naman ako quickly. Uh-huh, quickly ha, talaga. Parang ano, um, mukhang pera talaga ang lola nyo. Eh, sino ba namang ayaw ng pera, di ba? Eh, yun naman hindi ko iniisip na, hindi, wala talaga ako iniisip na scam yun or whatever kasi meron ng mga nakapag-payout, eh, isa na rin ako doon. So, tinutuloy-tuloy ko yun. So, yun palang kaibigan ko na nag-invite sa akin noon, eh, nag, nag-step out na siya agad kasi uh, parang nakiramdam siguro siya or whatever, uh, hindi na ako nangungulit pa kung bakit, ganun-ganun. Pero hindi ko alam na nag, nag, nag-out na siya kaagad right after na naka-pay out siya. Oh, that was a smart decision, di ba? On her part. Kaso lang, ang ako, walang nagwa-warning sa akin at saka hindi ko talaga iniisip na ganun kasi ang mga pumapasok doon medyo uh, kakilala ng kaibigan ko na nag-invite sa akin. So, buong loob ko talaga ay yung nag, nag, ayun, nagtiwala ako, nagtiwala ako. So, ganun ang ginawa ko, may kapitbahay kaming from Honduras, ano, madami silang work. At saka in that one house, parang apat yata sila na, apat sila na families. So, biruin nyo, kung makukuha ko yun lahat sila, di madami na. Di ba, makapag-pay out ako agad, at saka makapag-pay out na din sila agad. Kasi, out of that, mag, mag, mag-i-invite din sila ng two persons each. So, mabilis talaga ang, ang takbo nun. So, ngayon, iniengganyo ko din sila at naengganyo ko naman. Ang sales talk ng lola nyo, napakagaling, basta face-to-face, ganun. At saka kasi, na-explain ko siya ng todong-todo. Kasi, uh, face-to-face, eh, personal ko talaga silang puntahan sa bahay-bahay nila. Ini-explain ko sa kanila, pinapakita ko sa kanila, ganun. Tapos, eh, napaniwala ko naman sila. At tapos, alam nyo, di madami na yun, ano? So, ang ginawa ko, dahil sa nung time na yun, si Dave ay nagtatrabaho, parang three to four days a week siyang wala sa bahay. Kasi marami yung stores na hinahandlean niya noon. Um, ano pa siya noon? Um, nagtatrabaho sa military contractor siya noon. Work ko na yan din dati, pero nung napangasawa ko si Dave, nag, nag-quit na ako. Tsaka, tsaka focus na ako sa family namin. So ngayon, um, As a um, territory, territory manager, wala siya halos sa bahay. So, nung may time ako para talaga para kung ano man yung mga gagawin ko, ganun, ganun, kasi kami lang tatlo ng mga bata. Pinag-aralan ko siya kung paano ko magawa na mapupush ko siya. So, ganito, minsan hating gabi na ako natutulog kasi tinatapos ko talaga yun. Pinag-aralan ko talaga siya. Nakukuha ko na. Nung nakukuha ko na siya, tuloy-tuloy na yung pag, ano ko, pag, um, invite ko ng mga tao, ano. Tapos ngayon, three months later, wala pang, ay, isa pa lang sa kanila ang naka, nakapag-pay out. Yung nakapag-pay out na yun, siya naman yung nang-iingganyo. Ngayon, yung mga ini-invite niya ay hindi pa nakapag-pay out. Doon na yun nagsimula. Nung nagreklamo na yung ini-invite niya, hindi siyempre pumunta sa akin kasi ako yung, ako yung nangunguna, 'di ba? Ako yung nag-invite sa kanila. Sabi ko, maghintay lang kayo kasi ipupush ko talaga ito. Matatagal man, pero magagawa ko to kasi nakikita ko na kung paano. Ay nako, ang ginawa niya, dinimanda ako. Naku, nung dinimanda ako talagang nag, ay nako, bagsak ako todong-todo na hindi ko man lang napansin, ano, nagkakasakit ako, hindi ko alam na yun na pala yung cause noon. Pero akala ko lang talaga, eh, may sakit lang talaga ako, ganun. Pero sa stress daw pala yun. Later ko na, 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 na-realize or nasabi ng doktor na dahil sa stress, nagkakaroon ako ng mga sakit na yun, blah, blah, blah. Anyway, so mabuti naman itong asawa ko, napaka, ano niya sa akin, supportive siya sa, niya sa akin. Hindi man lang nagalit sa akin, hindi man lang nagtaas ng boses sa akin, hindi man lang nag, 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 hindi man lang ako biniblame niya. So, ang ginawa niya, sabi niya, don't worry about it. Tapos, uh, kasi gusto kong malaman lahat kung paano, kung anong gagawin, ganyan, ganyan. Sabi niya, one step at a time, don't worry. We will hire a good lawyer. Ako, yung lawyer na uh, nakuha namin, napakamahal talaga naman. Pero, nag-research kami at saka isa pa, may, may kaibigan si Dave na taga doon talaga na area at nagbigay, siya yung nagbigay sa amin ng lawyer na yun. Mahal man siya, pero naku, worth it. Kasi ganito na nga. Ayun, nademanda na ako. Ano, naku, to, sobra talagang napaiyak ako, napaiyak ako. Sabi ko, Lord, bakit, bakit ganito? Eh, ang sa akin lang naman, eh, gusto ko din na, kung kumita na kasi ako, gusto ko din kumita sila. Ah, akala ko kasi totoo talaga ito. Pero sa palagay ko naman, kung, kung gagawin at gagawin ko lang, nung panahon niya na yun ha, yun ang iniisip ko. Kung talagang ipupush through ko lang ito, sabi ko, Pagka, kasi ako yung nauuna eh, di ako din, na din yung makasunod na maka, maka-pay out. Sabi ko, itong ma-pay pay out ko, ibibigay ko to sa kanila. Wag na lang sana i-continue itong um, uh, demanda-demanda na to. Pero tumuloy talaga, ano. So, nung natuloy na, first namin na hearing, uh, hindi na continue kasi yung, yung, yung kabila, hindi sila nag hindi nagsasalita ng English. Ano? So, kailangan nila ng translator. Ang ginamit nilang translator, yun lang din ang kapamilya nila. Hindi da, yan po pwede. They have to get somebody that is yung uh, registered talaga as a or licensed as a um, translator. So, the next ano, hearing namin, ayun na, may, kompleto na sila. And then, finally, ano, sa tagal nun, ang, ang nakaka, ang masaklap pa kasi dito, alam niyo naman yung mga hearing-hearing na yan, hindi yan madali eh. Mahabang, mahabang panahon na i, i, i- hintayin mo. So, may schedule kayo ng ganito, tapos after few months na naman, may schedule na naman, yung mga ganun ba? So, for those months, for those days, months, na naghihintay ka, naku, draining masyado, draining masyado. So, ang nangyari ay, salamat naman, thank you, thank you, thank you, Lord, na na-prove ko talaga na hindi ako yung nang-scam kasi ako lang po ay na-scam din. So, bali third person na ako nun. Uh, client lang din ako kumbaga, ganun. Tapos, ang uh, nanalo ako, salamat naman at na-prove ko sa kanila. Kasi alam niyo ba, marami akong mga, ay nako, ito pa nga, dinala ko pala siya. Ito yung, see, mga, mga notes ko. Ito yung mga names nila. Isa lang to. Yung, yung pangalawa nito nasa bahay, ganun sila kadami. Ano? Um, meron akong resibo din. Yung resibo ko kasi binigay ko doon sa lawyer ko kasi yun yung isa sa mga proof na binigay na nga nila sa akin. And then, it says in there na yun yung para sa investment, investment, investment daw. Ganun. So, ang sabi kasi nila, utang ko daw yun. Hindi, hindi nakalagay doon sa resibo na utang ko. Ang nakalagay doon is binayad nila sa, bina, na, nag-receive ako ng pera, payment for their investment. Oh, di ba? Payment. So, ibig sabihin, binayad nila sa akin. Pero yun nga lang, para doon sa investment. Dumaan lang sa akin yung pera. So, kung saan ko sinend yung pera, binigay ko din yung sa lawyer. Kaya kami nanalo. Kasi it's, it was so clear na hindi po ako ang nang-i-scam sa kanila. Ako lang po ay na-scam din. At marami kami na na-scam. Ganun. So, to make the story short, na wala naman talaga akong short story. Sabi pa nga ng asawa ko, <laughs> Ayun, dinanalo kami. Nagpapasalamat na din ako at sa ganun ay yun bang matapos na rin yung lahat ng pag-iisip nila na ako'y, ako'y nang-i-scam sa kanila, na yung pera na binigay nila sa akin, na sa akin. Naku, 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 naku. Kung meron nga lang sa akin akong pera, binigay ko na sa kanila. At alam ko, mali itong ginagawa ko, pero minsan na rin akong nag, nagpe-pray, Lord, sana manalo ako ng, <laughs> ng lottery. <laughs> Kasi pag manalo ako ng lottery, ibibigay ko talaga sa kanilang pera na wala sa kanila. Kasi kung manalo ako ng lottery, hindi ko naman pinaghirapan yun. Yan, nag, nagbayad nga ako, nagbigay, nagbigay, nagbili lang ako ng ticket kung magkano lang ba naman. Yun, eh kung pa, mapapanalunan ko naman ay milyon, o di ba? Eh hindi ko naman talaga pinaghirapan ng todong-todo yun. Ibigay ko sa kanila yung mga nawawala sa kanila. Yun ang reason. Kasi may nagtatanong bakit ko pa daw um, kinikip yung mga notes ko, yung mga receipts ko, whatever. Kasi nandiyan yung mga pangalan nila eh. Ang balak ko, pagka ito ay, ako ay nagkakapera, babalik ako sa kanila at bibigyan ko sila ng pera. Ibabalik ko sa kanila, nawawala sa kanila. Kasi yung dati, pati pa mga, mga J one students noon na, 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 na sa Pilipinas na nagpunta dito for, for O J T for three months, pati yun, ini-invite ko din sila kasi sabi ko, maganda na to kasi pagbalik nyo dito sa, I mean, pag uwi nyo sa Pilipinas, meron na kayong makukuhang ganito, tapos meron na kayong perang, pab-, kung gusto nyo bumalik ulit sa U S, meron na kayong perang panggastos. So, mga ganun-ganun ba? Investment nga kasi. O, diba? Tapos, hindi nangyari yun. Yung iba, na nabigyan ko sila kasi kukonti lang naman, na, na, na isuli ko sa kanila yung konting pera kasi mga estudyante nga eh. Pero yung iba talaga hindi, hindi ko nakayanan. Wala na talaga akong maibibigay sa kanila. Ano? So hanggang ngayon, parang iniisip-isip ko pa din yan ang mga bagay na yan, na sana naman hindi sana yun nangyari o di kaya magkakaroon ako ng chance na ma-, maibalik sa kanila yung mga pera na yun kahit wala naman sa akin. Kasi ang, ang sa akin kasi dito dumaan yung pera sa akin eh. Kaso nga lang, ayun, walang nangyari. Ano? So, lesson learned. Huwag na tayo masyadong magpapadala sa mga, uh, ano ba yun? Mga, pa, pa, ano ba yun? Pyramid scheme. Ito nga pala yun. Uh, li-, nung few months ago lang ko lang ito ginugoogle. Da, tapos pala sa Pilipinas pa na, pala, twenty fifteen, malakas na pala to doon. Uh, before, before that pa, twenty fifteen lang nila na find out. So, ito nga yun, oh. Why was the company EmGoldex? EmGoldex kasi yun una. You, uh, sued by S E C. So, uh, Per assistant, uh, assistant ba yan? Director, yes, Leilani Monserrati of the S E C Enforcement and Investor Protection Department. The said entities operate a classic Ponzi scheme of getting cash investments in giving high return payouts through the recruitment of people. Yun, ito na nga. Tapos from M-Goldex, nag- nagiging Global Intergold sila. Magkapareho lang pala to. Dahil sa nasud na yung M-Goldex, gumawa sila ng pangalan ulit. Ibang pangalan. So ito na to yun. Global Intergold is not a trusted broker because it is not regulated by financial authority with strict standards. We cannot open an account for ourselves with them. If you want to stay safe, only sign up with brokers that are overseen by a top-tier and stringent regulator. So, later ko na lang ito kasi na-google na yan pala, nangyari na pala to sa Philippines. But it's too late. Pero, hindi na sa pag-regret, ano, ano nilang, lesson learned. Pero yun na nga, lesson learned daw, pero na, nabudol naman ako ng ibang tao later on that. Uh, nung natapos yan. But anyway, nagpasalamat din ako kasi after noon, um, yung work ni Dave, nagsara yung company. So, ne, ibinenta yung company na pinagtatrabahuan ni Dave. Ay, pinatrabahuan ko yung dati from Germany pa. Namatay kasi yung may-ari. So, binenta nila yung, yung company. And then, uh, si Dave naka, nakatanggap lang siya ng mga incentives, ganun. And then, sabi ni Dave, uh, why not move away from this and you know, place? Tamang-tama din siguro. Nakita din niya na nagsasuffer ako, ano, deep inside, nagsasuffer talaga ako. So, lumipat kami from Alabama to Florida. So, anong nangyari sa Florida? I will let you know, uh, uh, i, i sundan nyo lang ako at isi-share ko rin sa inyo kung anong nangyari doon sa move namin. So, thank you mga friendship ko dyan for listening and watching my videos. So, uh, sana naman patuloy pa rin kayo magsuporta sa akin, sa mga wento-wento ko. This is me, Mayang. <laughs> See you next time. Babu!